Muling nagkaroon ng paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo sa lungsod ng Cabanatuan nitong October fourteen, twenty twenty-five, ganap na alas sais ng umaga. Ayon sa pinakahuling ulat, tumaas ng thirty centavos kada litro ang presyo ng gasolina habang nananatiling walang paggalaw ang presyo ng diesel. Samantala, nagkaroon ng bawas na twenty centavos sa kada litro sa kerosene. Bagamat maliit lamang ang pagtaas sa presyo ng gasolina, inaasahang magdudulot ito ng dagdag na pasanin sa mga motorista at commuters, lalo na sa mga araw-araw na bumibiyahe. Sa kabilang banda, ang rollback sa kerosene ay inaasahang makatutulong sa mga pamilyang umaasa rito bilang alternatibong panggatong sa pagluluto at ilaw. Sa kasalukuyan, dito sa Cabanatuan City, Shell sa Maharlika Highway, corner Del Pilar Street, ang Fuel Save Diesel ay sixty pesos and fifty-five centavos ang kada litro, sixty-seven pesos and twenty-five centavos sa V-Power Diesel, fifty-nine pesos and seventy-five centavos sa Fuel Save Gasoline, sixty-five pesos and forty-five centavos sa V-Power Gasoline, at sixty-nine pesos and thirty centavos sa V-Power Racing. Habang sa CleanTech Repstek sa Gabaldon Street, ang Protec ninety-two ay fifty-two pesos and sixty-five centavos ang kada litro, forty-nine pesos and ninety-five centavos sa diesel, at fifty-two pesos and ninety-five centavos sa Premium ninety-five with Repstek. Samantala, sa Petron Padre Burgos Street, ang Diesel Max ay fifty-three pesos and five centavos ang kada litro, fifty-three pesos and sixty centavos sa Extra Advance, at fifty-four pesos and sixty centavos sa F C S. Mas mataas ang presyo ng Shell kumpara sa ibang istasyon, subalit kadalasang itinuturing na mas mataas ang kalidad ng kanilang mga produkto. Samantala, ang CleanTech ay patuloy na umaakit sa mga motorista dahil sa mas abot-kayang presyo, partikular sa sektor ng delivery at pampublikong transportasyon. Ang Petron naman ay nag-aalok ng mid-range na presyo na nagbibigay balanse sa kalidad at pagtitipid. Sa gitna ng patuloy na paggalaw ng presyo sa pandaigdigang merkado, supply at lokal na distribusyon, inaasahang magpapatuloy pa ang pagbabago ng presyo ng petrolyo sa mga susunod na linggo. Dahil dito, pinapayuhan ang mga consumer na maging mas mapanuri at praktikal sa pagpili ng gasolinahan. Bagamat nananatiling matatag ang presyo ng diesel, malaki pa rin ang epekto nito sa sektor ng transportasyon at logistics. Kaya't anumang galaw sa presyo nito sa hinaharap ay tiyak na makakaapekto sa presyo ng pangunahing bilihin at serbisyo sa merkado. Kasama si Jasper Balasote at Tom Manzanal, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.